Anong pangalan mo nga, sir?
Tata.
Si Tata. Ah, tama, si Tata. Ayan. So, sila yung naka-schedule lagi dito na nag-harvest, no? So, galing pa kayo Namlang, no?
Buhay.
Yan si Sir Tata at sila yung mga harvester dito. Ayan. Ayan. So, kumusta naman yung pag-harvest sa pag ano? Tuwing
Mga kwan.
pag-harvest ninyo, mga ilang
Kunti lang yung harvest ngayon.
hektarya? Ha? Kunti lang?
Medyo mahina yung palay.
Ah.
May minsan, mayroong ang isang hektarya makakuha lang ng 30. May kalahating hektarya kami na harvest, apat na sako lang.
Hmm. Ha?
Apat lang na sako. Kalahating hektarya.
Ah. Mahina na palay ngayon.
Kahit saan, kahit sa ban, mahina yung harvest sa lang ngayon. At saka kahit saan kami mag-harvest. Kung makakuha kami ng 70, maganda na yun.
70, ilan sa harvester nun?
Ito.
Ah, bawat sa 10 sako, isang
Isa. Sa 100,
10 sako.
<clears throat>
Pero araw-araw may harvest naman.
mayroon.
Ayan.
Pero hindi maganda yung harvest kasi medyo nasira yung palay.
Ah, yung palay yun. So ayan, ayon kay Sir Tata, no, ay hindi maganda yung harvest ngayon panahon.
Nung nakaraan, malaki yung harvest.
Mm.
Ay makaabot ng 90, 80 at saka 100.
Okay. So ito po yung operator ng harvester. So alam niya kung maganda yung palay o hindi. Pero sabi niya ngayon ay mahina yung harvest ngayon, no?
Kahit maganda pa yung palay ngayon, mababa ang harvest. Tingnan mo yung palay, maganda pero
Magkano na yung 4 kilo ngayon na palay?
mababa na, parang 20 yata.
20. So may pupuntahan pa kayo niyan mamaya.
Ay malipatan pa kami mamaya.
Okay.
Mga isang kalahati pa. Huwag lang sana magulan. Ay di tayo maka-income pag magulan.
<laughs> Pag umuulan, hindi pwede. Ah.
Hindi katulad sa ibang bansa na kahit basa yung palay, mag-harvest.
Oo. Ayan, Sir Tata, no? Maraming salamat sa iyo at sa mga viewers natin, no? Ito po yung buhay natin dito sa bukid, no? At Ayan, kaya. Kasama na. Yan o, nakasako kaagad siya. Ano, kolektahin natin yan. Aba, baka. Nakapsiya ka man, ano ni, kubuta.
Kasyama. Naka, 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 naka.
Yung nakaraan, ikaw rin nagkuhan dito, no? Nag-vlog, no? Nag-harvest mo na.
Doon.
Hindi, dito.
May nahuli silang bayawak, no? Ayan. Ito si Boss Tata, no? So pangalawang picture na natin. Dati doon sila nag-harvest, no? So ngayon dito na naman, no? So sila talaga yung naka-schedule lagi na kumukuha dito ng palay. Yan, no? Yung harvester niya. Galing pa ng M'lang. So ang bilis ng pag-harvest, no? At next na naman, kasi bawat block na ito, no, bawat kahon ay iba-iba yung may-ari, no? So konsumo lang, no, makakuha ka ng 10 sako, 20 sacks, ay ilang buwan rin kakainin yun. Ayan mo. So yan na lang yung natira, no? So saglit lang yan, wala pang isang oras, no? Dahil itong inarbisan nila dito ay wala pang isang oras.
Tatlo ka to. Diba, puso?
So yan, ibang ano na naman, no? Ibang ilipat sila, no? Kaya maglalagay ng panibagong sako dahil iba yung may-ari ng harvest na naman. Ayan, prepare sila, no?
May binarasan ka ba?
So ito na yung mga operator ng harvester natin, no? So at meron silang pagsasalu-saluhan dito na ano na ito, pananghalian na. So yan. So lagi ito sila yung laging nag-harvest dito. Ayan. Yan ang harvester nila. Yan ang tita ko, sila naghahanda. Yan si Boss Tata, yan yung operator nila. Yan. Yung pinaka-boss, no? So anong pangalan mo, sir?
Ha?
Para kasama ka sa vlog ko, ha?
Bimbim.
Si Sir Dindin. Ikaw, sir?
Junjun.
Oh, yan, si Sir John. Ay, ikaw, sir? Kaway-kaway sa ano, sa mga viewers natin para makita nila kung ano yung buhay natin dito sa probinsya. Ayan, at may konti silang pagsasalu-saluhan at napakaswerte ng pabahay ng kambing ko, no, dahil laging may nagsasalo-salo, no? Kahapon nagsalo-salo rin kami dito, no? So ayan yung kanilang ulam, yan. So, paksiw, no? Yan, pinaksiw. O kahit simpleng ulam, masarap dito sa probinsya, no? Mas lalo na dito sa farm. Yan. Ayan yung ating mga buddy, no? Ayan, kumakain sila, no? So, napakaswerte ng bahay ng kambing ko, hindi pa natapos pero laging may nagsasalo-salo dito. Ayan, no? Ayan. Ito yung mga ano natin na operator ng harvester. So ito, natapos na silang mag-harvest. Mabilis lang talaga ngayon ang pamamaraan ng pag-harvest, no? Konting oras lang, nasasako na yung palay mo. So magandang umaga po at tayo po ay nandito sa farm, no? So, ayan.